Ka ng tape.
Dali na, ate.
O, game.
Uy, nakakahiya.
Sige na.
Ngayon ka pala hiya,
Ngayon
Ngayon ka pa
binawalan
ka pa nahiya, natalo
nahiya eh.
Ngayon ka nahiya.
ka ng lahat.
Kakain ka na ng ice cream eh. O, ayan, dun ka papasok dito sa Healing, kunwari.
Ano gagawin?
Magkaiba kaya ng pintuan kayong pinapasokan. Yung intro ni Kuya RJ.
Eh, paano pag isa lang ang pinto, magkaiba pala ng pintuan?
Hindi ko alam yung sinasabi ni RJ.
Ako na nga.
Alam ko yung sinasabi niya.
Mga bagong partido ka ba?
Bakit?
Kasi pinag-uusapan, pinakasikat, bago! Yan! Yan ang mga bagong partido!
Boom!
<laughs> Basta yun,
O, dali.
Ay, ay,
yun.
Yung totoo!
ay, ay, ay!
Ay, katahimikan,
Yung totoo, cramping yan,
Ay, ay, ay!
katahimikan.
cramping.
Na, ipapakilala namin ang aming mga kandidato.
Sabi ni Lilin, cramping.
Ang mga bagong PRO.
Your internal, go! Ayan, tapos magsasalita na si ano, si Jart.
Sa ulo kaya natin ang pinagsasabi niya.
Ano, ay may isang makabagong araw po sa inyong lahat. Ako po, si ano yun? Ako po si John Martin si Resurrection, tumatakbong PRO internal ng makabagong partido.
Totoo, naging gas gas.
Basta siya.
Tapos, hindi, tapos,
Ano, ako po ay president.
ako po ay ang kasalukuyang presidente ng College of the Education Department Council.
Hindi. Educare Alpha Omicron.
Puro education kasi yung mga sasakyan. Education, education, education.
Hindi,
Okay, whatever.
Oh, mukha siyang libro.
Basta mahaba.
Sige.
Mukha siyang teacher.
Tapos, ano yun?
Mukha siyang libro. Sige.
Basta, sa dulo, muli, ako po ang inyong makabagong PRO internal.
Ang gayahin mo, yung forum.
Ang hirap naman nun.
Kumanta!
Ano yung kinanta niya?
Sa isang pangarap.
Yung R, kita-kita.
Tapos, ayun sa dulo, basta kay Jart na may malaking heart.
Boom!
Boom! Tapos, next, ay, katahimikan, narito na ang ating makabagong auditor.
Ano?
Ay, business manager pala.
Ay, nako.
Ay! Wala na!
Eh,
Wala na!
Wala na, wala
wala na,
Wala na!
na.
wala na, wala na.
Nalimutan si Chino.
Nagkamali na.
Business manager.
Ma'am pa CR.
Tapos, magsasalita si business manager. Muli, ako po ang inyong makabagong business manager, Ernel Yambao. Basta kay Yambao, ligaya ay aapaw.
Boom!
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 May apo, apo.
Tapos, marami kasi kami, mami. Tapos biglang, at, ay,
Game! Sunod. Ho! Party ako!
ano, ang ating makabagong auditor. Muli, ako po si Ana Macali, ang inyong makabagong auditor, SSC 2012-2013. Basta kay Ana, wala na magiging sana.
Basta kay Ana, yung sana. Boom!
Boom! Tapos, ay, katahimikan, katahimikan.
Ay, ay!
Katahimikan, katahimikan!
Narito na ang ating makabagong assistant treasurer.
Go!
Green Days! Ayun. Basta, ay, muli ako po ang inyong makabagong assistant treasurer, Cory Cabe. SSC 2012.
Basta
O, ikaw na,
Basta kay Cabe,
kay Abe,
tumakbo na tapos.
wala akong masasabi.
wala kang masasabi.
Boom! Bakit kasi pag ako lang mag-isa, mami?
Eh, mukha kang baliw eh.
Oh.
Ano Natapos na!
Ay, wala na halata.
Natapos na!
Lapit na! Dali na!
Matatapos na eh.
Napapahiya ka na tayo ng
Ngayon lang napansin.
Ay, walang napansin. Kanina ka pa makita.
Okay. Oh, ay.
Auditor na.
Si Teng kasi! Tinaguan ako na sa si Teng.
Ay, katahimikan, katahimikan.
Ay, ang ating makabagong treasurer. Go!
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 Ako po si
Cut mo na lang! Sa'yo na lang, Eileen!
Maria Concepcion Daed.
Oh, sa'yo na. Oh, sa'yo na. Tapos na.
Batas lang. Basta kay Daed, wala akong may dadaig.
Basta kay Daen, wala tayong dadaing.
Boom!
Boom!
Oh, eh, sa'yo na, sa'yo na.
Ang ating makabagong assistant secretary,
Oh, Assistant Secretary!
Sa'yo na nga eh.
Basta kay Kate Aguilar, basta.
Catherine Aguilar. Basta kay Cathy, di ka magsisisi. Boom!
Okay.
Next.
Ay, katahimikan, katahimikan. Ating po pinapakilala ang ating makabagong secretary.
Secretary, Windledon Del Rosario.
Oo nga, ganun siya kagalaw, Ma'am Jane.
Basta kay Windledon, meron tayong direksyon.
Boom!
Boom!
Tapos?
Ay, katahimikan,
Next.
Baliktad yung sa kanya, no?
katahimikan.
Pag ganun. Di ba dapat pag ganun yun? Ba't sa kanya, boom?
<laughs>
O, dali, dalawa na lang.
Oy!
Oh, Vice President External, Raymond Tatel.
Oh, malapit ng internal.
Basta kay Tatel, bawal ang mapapel.
Boom!
Oh, kay Teng.
Oh, kay Teng, oh,
Bang!
Go, Teng!
Teng, Teng, ikaw na.
O, tingin ka dyan.
In charge rin.
Oo, sige.
Ay, nako,
Ay,
Hindi ko masaktan.
sasayaw ka, kanta ka, kain ng bola.
katahimikan, katahimikan.
Ay, kaibigan!
Narito na ang ating makabagong Vice President Internal. Go!
Yung sinabi ko?
Go!
Ah, sige.
Oo!
Ah, gusto mo, kinanta mo.
Ikaw.
Okay, okay.
Hindi, sinabi ni kaya mo?
Hindi, hindi ka na napanood kasi.
Ako po si John Lester Lekin from the College of Business. I am part of our Business <laughs> Council, the Executive
Boom, kaya Lola!
Gago to.
Council of Business and Accountancy.
Boom, boom, boom!
I'm also part of the Junior Entrepreneur Marketing Association and presently, I am the Commissioner on the Executive Committee on
Eh, ano ngayon?
President na siya ng CBH.
Constitutional Change.
Wedding.
Isa po sa mga platapormang <laughs> nais po namin ilatag sa inyong harapan ay aking
Siyempre ka talaga.
Kung kailan ginawa yung ganyan, tapos na.
presidency. Muli ako po si John Lester Lekin, ang makabagong Vice President Internal ng Supreme Student Council 2012-2013.
Ho! Party ako!
Basta kay Teng!
Meron tayong mararating.
Malayong mararating.
Tulong.
Mararating!
Boom!
Ma'am, mararating!
At narito naman ang ating makabagong presidente.
Ay.
Go!
Parang baliw lang siya. Game!
Ako po ang inyong lingkod, Marie Helene P. Ovellanos, a second year BS Tourism Management student from the College of International Hospitality Management,
Katulong ka pala, lingkod. Lingkod ka pamilya.
Yeah.
tumatakbong presidente ng Makabagong Partido.
Malakad ka lang.
Isa po akong Jerry Ross Leadership Awardee, Dean's Lister, okay, yun na.
Ano ngayon?
Tapos,
Okay, tayo ka na ulit. Tayo, tayo, tayo.
Hindi mo sinabi, Rotaract.
sinabi ko po, o Dean's Lister at presidente ng Rotary Club of UPHSN.
Ah, hindi ko. Wala ko, hindi.
Parang di naman.
Tapos,
Hindi, ma'am. Hindi, ma'am. Ako, nakinig ako dalawang beses.
Ah.
Hindi po.
oy! Sinabi ko kaya yun?
O,
Huwag ka mag-aaway!
Sinabi ko kaya.
sabunutan.
Huwag kang mag-aaway!
O, nakikita sa TV.
Napanood
Sige, game, game.
O, tapos, bilang presidente,
Ay! Huwag kayo magpalaki ng mata. Mas malaki talaga kay Helene.
Bakit ba yung
bakit may mata bang maliit?
Ha?
Meron!
Maliit lang yung butas.
Meron! UP?
Meron!
Butas lang ang maliit.
Meron! Kay Kuya Kim, maliit.
Oh!
Oh.
Butas lang ang maliit, pero malaki Yan sa loob.
Sinabi?
Hindi, malaki yung eyeball mo, tarsier.
Okay.
Kasi sa level tayo, yung Ayun.
Tapos, sabi ko pa ba? Okay na yan.
Hindi, wag. Sayawin mo.
Basta kay Eileen, eh, muli ako po ang inyong
Express yourself.
Dito pa, yung may ganun pa.
makabagong presidente.
Yung may ganun pa.
Ano yung ganun?
Ah, ayoko na.
Ang height ko at height niya.
Height niya, oh.
Hindi, ito na.
Ay, ayoko na.
5'8" below the ground.
Ay, hindi. Ito na.
Bilang presidente, nais ko pong bigyang halaga ang kapakanan ng bawat estudyante ng University of Perpetual Help System Laguna. Kung narito tayo ngayon, kailangan nating lumevel up. Yung tipong magiging ka-level po natin ang mga taga DLSU, Ateneo, UST, UP, at iba pang mga eskwelahang sikat sa ating bansa.
Hindi yung tumatamayo, ha?
Upang ang mga perpetualista, kapag sila ay graduate, ay sikat ang kanilang pinanggalingang eskwelahan. At nais din po namin i-push ang freedom of information upang kapag may bagyo or may activity ang ating eskwelahan, malalaman po nating mga estudyante kung dapat ba tayong pumasok o hindi, o kung dapat ba nating hindi palampasin ang mga nangyayaring activity sa ating universidad.
Push, ano yung push?
At ang pag-push ng ang transparency ng financial statement ng mga proyektong gagawin ng SSC at ng mga department councils natin upang nalalaman natin kung saan napupunta ang mga binabayaran nating council fee. So, inulit ko po ang aming mga plataforma mula sa
Ayan.
<laughs> Excellence Fund! Organizations Day! Para sa bayan! <laughs>
Green Day!
Green Day.
Ano yung next? Concert for a Cause! It's Green Days! Pagbaba ng SSCP! Regular meeting with School Administration! University Shirt with Free ID Lace! Tutors Club!
The President's League.
University Exposure! Freedom of Information!
Freedom of Information.
Ay, nako, bakit may mascot na yung MP na yon?
Tapos, ang lahat ng plataformang ito ay sama-sama pong pinag-isipan at binuo ng mga bagong partido.
Hoy, mascot ng MP yan, makabagong pet.
Kaya kung nais niyo pong itong makita sa susunod na school year 2012-2013, iboto ng diretso, mga bagong partido. Boom! Muli, ako po ang inyong makabagong presidente, Marie Helena Villanas, SSC 2012-2013.
Hoy, alas 9 na, ano ba yan?
Basta kay Helene, ano?
Matutupad ang inyong hiling!
Anong tawag doon sa ginawa niya?
Boom! Kaya naman kung ako sa inyo,
Katangahan?
Oto-oto!
magiging kamay na lang ako.
Bakit?
Para i-click nyo ang pangalan ko.
Ako!
Ako! Ako! Ako!
Talaga gumanon siya?
Ako!
Hindi, marami sila eh.
Hindi!
Ah, kala ko ikaw lang.
<laughs>
Oh, pareho kami ng interpretation nun.
Sabi sa'yo, ganun din ah.
Pero effort at ikaw yung gumawa nun, ha? Effort nun.
Tapos, kami ang MP, mga bagong partido.
MP! Ho! Party ako!
Hoy! Tumigil ka, ikaw ang mascot ng MP, makabagong pet.
Tapos, gumawa naman ako
Di mo ba alam kung sino mascot ng MP?
Si Barley.
na, diba? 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 Ayan na.
Eh, ang galing, nag-joke siya.
May kasabay na ako. Tapos,
Ano ba yan?
diretsong pagboto para sa diretsong pagbabago.
Diretsong pagboto para sa diretsong pagbabago.
Mga bagong partido.
Makabagong partido.
Boom!
Sanchez? Sanchez? Sanchez!
Kuha!
Oo kami! Ano sabi mo? Home party ka, di ba?